Ang mga Pilipino ay kilala sa pagiging likas na madiskarte. Masarap talaga ang pakiramdam ng kumikita ng sariling pera galing sa sweldo o negosyo. Pero kung minsan, sa mga hindi inaasahang pagkakataon, hindi sumasapat ang hawak nating pera para matugunan ang ating mga pangangailangan. Narito ang ilang mga budgeting techniques. Pwede mong piliin ang pinakamadali at magaan para sa iyo. Reverse budgeting. Bago mo pa man gastusin ang kita o sweldo mo, mag-set ka na ng target amount na isi-save mo. Isubtract o ibawas na kaagad ang target amount sa sweldo o kita mo para malaman kung magkano lang ang pwedeng gastusin. Madali lang, di ba? Balance budgeting. Ito naman ang fifty thirty twenty rule. fifty percent ng kita ay para sa mga pangangailangan o needs, thirty percent para sa konting luho o wants, at ang natitirang twenty percent naman ay para sa savings o ipon. Pero hindi sapat ang basta may ipon lang dahil laging tumataas ang presyo ng mga bilihin at bumababa naman ang halaga ng pera. Ito ang tinatawag na inflation. Make sure that your savings will work for you tomorrow and the years to come. Pwedeng i-invest ang iyong ipon o maghanap kung saan kikita pa ito sa mas mataas na interes. Halimbawa, sa R C B C DiskarTech, mataas ang savings interest rate dahil we understand the value of your money. Sa six point five percent annual savings interest rate, hindi ka lang magkakaroon ng ipon, mas lalaki pa ang ipon mo. Maliban sa pagbabudget, pag-ipon at pag-invest, dapat mo ring paghandaan ang iyong emergency fund. Ito ang ipon na hindi dapat ginagalaw at pwede mong magamit kung sakaling may mangyaring hindi inaasahan, kagaya ng pagkakasakit, pagkawala ng trabaho, o kalamidad. Hala, so hindi na ba tayo pwedeng mag-enjoy? Pwedeng-pwede pa rin. Kailangan din pag-ipunan ang mga bagay na gusto mong enjoyin tulad ng bagong damit, pagkain sa labas, travel, bahay o sasakyan. Pero, tandaan, huwag laging magpapabudol. Impulse buying hurts more than we think. Pwede ring humanap ng mga paraan para magkaroon ng extra income. Gusto mo bang magkaroon ng dagdag kita sa maliit na puhunan lang? Sagot ka ng R C B C DiskarTech. Introducing R C B C DiskarTech Pakisuyo Services. Sa pamamagitan ng R C B C DiskarTech, pwede kang kumita ng extra sa pamamagitan ng pakibayad, pakikuha, pakihulog, pakiload, pakibili at pakipadala. Pwede kang maningil ng service fee sa makikipakisuyo sa iyo gamit ang services na available sa R C B C DiskarTech. Halimbawa, maaring gamitin ang R C B C DiskarTech para sa mga kapitbahay na gustong magpabayad ng bill, magpadala ng pera, magpa-load o magpabili ng microinsurance sa iyo. Sa panahon ngayon, dapat matutong ibalanse ang kinikita, ginagastos at iniipong pera.
Ang kailangan, tamang diskarte. Kaya san ka pa? Dito ka na sa R C B C DiskarTech, ang kaagapay ng madiskarteng Pilipino.